Wala, hindi rin makita, lubog.
Durog na durog.
Grabe 'no?
Oh, tangina yan. Parang ba ano lang eh, no? Uh, ma one hit ka lang talaga ng sasakyan, putik na yan. Gulong ka dyan.
Sa loob pa ba? Ha?
Oo, oo, meron pa.
Hmm. Malabo.
Ano ba yung likuran? Likuran yan, di ba?
Oo.
Hindi tinanggal naman, baka na ano, takpan.
Ano natin? Oh. Yuping-yupi talaga eh, no? Ang nang yan.
Oo. Buhay pa daw? Buhay buhay pa daw?
Hmm? Buhay siguro. Naipit na ipit talaga, no?
Oo, walang ano yan, walang sinasante ang ano yan.
Um,
Bago pa naman yung ano, kotse.
Diyan.